Po, good morning po mga kalayas. Tayo po ay maagap ngayon, gawa ng ihahatid ko po si nanay. Ngayon po ay alas sais na. Ihahatid ko po sa bukid, gawa ng may mga ilang alaga pong baboy si inay doon. Wala po kasing available na tricycle na pwedeng magdadala po ng feeds. Ano ating ikakariton lang po, gawa ng <laughs> medyo mabigat. Mm. Yan. Si nanay po ay maaga po lagi yun. Upo. Kumbaga ay ika nga ay tulog pa kami ay minsan ay nasa bukid na. Pati po ang itay. Oho. Talaga pong hindi po namin kayang sabayan ang kanilang kasipagan. Mm. Hintay ko lang po na lumabas. Opo. At uh, kami po ay sisibat na papunta sa bukid. At maya maya po ipapakita ko po sa inyo yung kay nanay po na pinagkakaabalahan po doon yung kanyang normal na day po ba doon. Pero sabi ko nga kung okay lang na isama ko sa vlog, eh nahihiya po ang aking inay. Pero okay lang po, ah, with respect din naman po doon sa tao, gawa ng syempre ayaw pong sumama sa vlog. Opo. Hindi naman po ibig sabihin na hindi po nasama sa vlog ay wala yung support, pero uh, sila po ay talagang sobra pong napaka-supportive na magulang. Opo. Kagaya po na rin, oh, si nanay po ay may kinuha po na ano po din eh, yung po bang mga tapo na buto ay itatanim po dun sa bukid. Opo. Ayan, ari po yung bag po ni nanay. O, si nanay po ay pagkahilig-hilig din po magtanim, sa totoo lang po. Ay di hindi nga lang po napapablog, ano po. Kung napapablog ay di makikita niyo po. Ay kaya lang ay si nanay po ay ayaw po talaga na makikita po sa vlog ay. Opo. Ay, medyo hinirap pong umahon mga kalayas. Ari po ay malakas ay. Malakas pagpalusong aring ating tricycle. Pero ayos din po at kumbagay maigi nga po sa lakad. Oho. Oh. Gawa ng mabigat din po naman aring ating karga at aring feeds. Yun. Baka bigla tayo may makasalubong din ay. Ayan, nandito na po sa bukid. Mm. Po si nanay. Mm.
Yan, ito na po. Yung feeds. Ay, sayang, sumabit. Oops. Ating iikot. Hmm. Yan. Ayan po. Hmm. Gawa ng ang aga po ay kaya hindi pa po nalilinis. Upo. Yan naman po ay lilinisin na po. Meron pa rin po dun sa kabila. Ayan po, oh. Si nanay po ay nagtatanim din po dito ng pako at gawa ng pag minsan po ay may mga order po sa kanya, pag pangmabilisan po ay meron po siya makukuha dito. Ayan. Magaganda po ari oh. Aring kanya mga pako oh. Linis na linis ba ang ilalim oh. Mm, tinan niyo po. Si nanay po ay araw-araw din po sa bukid po oh. Tamo po yung kanyang mga ano, may mga tanim po siyang ganyan po. At saka po dun sa kabila, mga panalbusan po ba. Ito pa po oh. Ayan. Oh. Ayun po yung kanyang mga pinagkakaabalahan po. Mm-hmm. Wala na po yung kanyang mga talong po din. Ay magaganda po yung kanyang mga tanim dito nung nakaraan ay. Kumbaga ay siya nga po ay di utay-utay ang trabaho po ano. Ayan po oh. Upo. Ari po, sili. Ayan po oh, luya. Mm. Magaganda oh. Yan. Mm. Ay magtatabas po kasi ngayon dito sa area number three. Gawa ng napapabayaan na nga po. Kumbaga po ay iuupa na po ba? Ay ngayon po ituturo ni nanay kung alin po yung part dito na tatabasan. O, tatabasan po. Yan, ito. Mm, yan, meron na po naman din yung part na may tabas na po. Ito po ay isang area pa rin po namin na ito dati po maraming halaman po dito. Mm. Yan. So bali si nanay po ay araw-araw po dito, dito sa area number uh, number two pala, number two, area number two. Mm. Ay di ngayon po mga kalaya, sa totoo lang po ay napakasipag po ng aking mga magulang. Ano po, para sabihin ko po sa inyo. Gawa ng nung ako po ay nag-aaral nung college, ni minsan ay hindi po nila ipinaramdam sa akin na mahirap ang buhay. Talagang naglalaan po sila ng pera. Alam ko na medyo mabigat kasi yung pong pinag-aralan ko na school ay para sa amin ay napakalaki po, napakamahal ng tuition fees. Siyempre ako naman po bilang anak po nila na estudyante, ginagampanan ko po yung aking responsibilidad bilang estudyante. Pino-fully paid po nila yung tuition fees ko para pagdating ng mga examinations ay hindi po ako malate. Pero as a student po, uh, that time, ang ginawa ko naman po ay nag-apply ako for scholarship. Uh, ang nangyari, di fully paid po ako. Tapos, ang ginagawa ko ay di may mare-refund. Ano po, ginawa ko naman po, iniipon ko yun. Tapos, pag may ibang mga projects na kaya ko naman ah, dahil nga dun sa scholarship na natatanggap ko po, instead na hingin ko pa po sa kanila yung pambili ng ibang mga projects ay hindi ko na po hinihingi sa kanila. Pambili ng mga libro, lahat, mga pagkain. So sumali po ako sa isang organization at napakalaking tulong, at ginagawa ko po parang doon ako nagbaraks. Nagdadala ako ng bigas, mga noodles. Ayun po, kasi nga gusto kong tulungan din yung sarili ko eh. Kasi sila nanay naman, ang sabi nga nila sa akin eh gusto rin talaga nila dati mag-aral. So parang kami na lang, sa amin na lang sila bumawi. So pambili ng laptops, talagang ibinigay po nila yan. So nagbenta sila ng mga palay. Pero as ginawa ko po yung responsibilidad ko. At natapos ko po yung aking uh, baccalaureate, opo, yung four-year course. At as of now po ay napapractice ko naman po yung aking course na kinuha. Ano po, uh, ayun, so kaya nga sobrang busy. Tapos ito, na-inspired ako sa inyo. Kasi nga po mga kalayas, ano po, ay natutuwa po ako na pag may mga nagko-comment. So hindi man po ako nakaka-reply sa mga mensahe nyo po. Isa-isa ko po kayong re-replyan sa abot ng aking makakaya. Ano po, parang pa lima or anim na video na yata yung hindi ko po nare-replyan. So happy lang po na talaga na sobrang busy. Ano po. Ay di yun po, talagang grabe po yung supports po nila nanay. So dito ko na rin po sasabihin. Ayaw lang po talaga magpakita sa vlog kasi nga po nahihiya, ano. Kumbaga basta ang ano ko lang po yung kanilang personality na ang aking mga magulang po, si nanay at saka si tatay ay napakasipag po talagang sobra po yung support nila sa akin. Every time na ako uuwi, tanong may baon ka pa ba nak, ganyan ganyan. Yun, kaya salamat po sa aking mga magulang. At ayun, salamat na rin po sa inyo po, sa lahat ng nanonood, sa walang sawang pagsuporta, napakalaking tulong po sa akin, sa, sa amin po, sa mga kapatid ko. Ayun. Di, yun po. Kaya grabe, talagang sobra yung supports, no?
Hindi talaga ipinaramdam nila sa akin yung ang hirap ng buhay. Opo. Tapos pinapasobrahan din po yung baon ko eh. Gawa ng mahirap din nga naman kapag may mga biglaang bayarin. Ayan, kasi may mga ganun po eh minsan. Ayun. So, basta nais kong pasalamatan yung aking mga magulang sa sobrang, sobrang, sobrang supportive po talaga nila. Oo. Ah, ayun, kaya nagpapasalamat ako kasi kung hindi sa kanila ay nasan ako ngayon, di ba? Kumbaga, yung pagbubukid po natin ay as part ng aking paglilibang. Opo. Ay ngayon po, ari pala, nakalimutan ko. Uho, ay ari dadaling ko at ilalagay ko po ari dun sa kubo. Ari po ba ay yung nung minsan na kami po ay kumuha po dito ng mga poste. Ay nakalimutan ko mga kalayas. Oh. Ayan. Ayun po, di kaya may mga nagtatanong bakit daw hindi ko ibinablog po ay yung aking mga magulang. Kasi nga po sila ay nahihiya at uh, I know they are proud sa kanilang mga anak. Opo. Ayun. So pabaya na po ako. Oo, inihatid ko lang po talaga si nanay. Naghatid po ako ng feeds. At uh, ayun, sabi eh i-vlog ko daw yung kanyang mga tanim. Lalo na pag yung malago na kasi inaabunuhan din po yun. Ay. Ihatid ko lang muna ring halaman dito sa ating project. Opo. Ayun. Medyo naambon po. Oo. Ganda nito eh. Ilalagay natin sa paso, oh, mga kalayas. Ayun pala, dagdag ko lang pala yung kanina mga kalayas. Ah, actually yung mas nakababata kong kapatid, yung bunso, pinag-aral din, oho, ng aking mga magulang. Tapos yung mga elder brother and sister po namin ay hindi po sila napag-aral kasi nga po kulang din nga po talaga sa ano, sa financial, hindi kayang is- i-support. So parang bumawi lang po ay sa amin po, ako tsaka yung bunso, opo. Pero nakakatuwa rin kasi ho, yung mga kapatid ko, sobra rin po yung support nila pag meron sila na maiaabot po sa amin, naabot po nila. So kaya ako talaga nung nag-aaral po, sabi ko, hindi ko kaya magbulakbol kasi may mga classmate ako na inaakit nila ako sa mga, alam mo yung Pwedeng hindi ako makatapos, ganun. Kung mapapabarkada ako. Hindi lahat ng classmate ko. Kumbaga, yung iba po, yung iba. Mm. Ayun, so sabi nga eh, choice natin yun eh. Kung gusto talaga natin na makatapos, eh, gagawin yung lahat. Opo. Mabuti na lang mga kalayas at nakatapos. Kasi kung hindi eh, hindi na magtitiwala yung mga magulang ko dun sa bunso kong kapatid. Hindi sila mapapag-aral. Ayun, kasi nga gagaya lang yan sa kuya mo, hindi rin yan makakatapos, ganyan ganyan. Napaka-blessed na sila yung naging magulang namin, hindi kami pinabayaan. Oo. Tulog pa kami, papunta na sila sa bukid. O kung minsan naman, nasa bahay na kami, wala pa sila sa bahay kasi nga gabi na, nasa bukid pa sila. Ayun. Kaya ang lahat ng ito ay, itong video na ito ay dedicated para sa mga magulang ko. Nakaka-proud sila, hindi kami nagsisi na sila yung naging magulang namin. Oo. Nakaka-proud. Nakaka-proud yung mga magulang namin. Hindi talaga nila pinaramdam na ang hirap kasi talagang ang daming nagsasabi, mag-aaral ka pa, hindi rin naman makakatapos. So yung iba, mga ganun. Oo. Kaya sabi ko, iibahin ko yung pag-aaral. Kung hindi man nagkaroon ng trabaho, ang importante yung diploma na nakuha namin ay para sa magulang namin. At yun yung bagay na ipinamana nila sa amin na hinding hindi mananakaw sa amin. Na yun, buti full yung support. Yun. Ayun. Hanggang dito na lang po mga kalayas. Basta ito ay para sa mga magulang ko yun. Maraming maraming salamat. Ingat.